Hi mga idol! Good news para sa mga hindi pa nagpapakasal dyan. Meron palang bagong ino-organize ang pamahalaang lungsod ng Maynila sa pamumuno ng ating Mayora Doktora Honey Lacuna. At isa tayo sa mga naging saksi sa kasalang ginanap, kasalang bayan ng two hundred halos na pares na ikinasal noong Hunyo fifteen, twenty twenty-four. At isa nga rito ang isa sa mga kinasalang isa nating magiting na kagawad, Kagawad Ed Poronda, na ayan, nasa inyong harapan at ang kanyang nagiging asawa. Ayan, naka yuko si Kagawad Ed Poronda, ayan, nasa gitna. Ayan, at papasalamat tayo syempre. Kakaiba ito sa mga proyekto ni Doktora Mayora Honey Lacuna at ni Vice Mayor Yul Servo. Ah, dahil nga itong inorganize na to ay hanggang dulo. Napakaganda ng pagkaka-organize ng kasalang bayang ito. Biruin mo'y libre lahat. Wala kang gagastusin. Pati sing-sing, libre. Ha? Libre. Ha? Kita nyo naman may procession pa. Ang ganda ng ayos. Ang flower, libre. Ha? Yung hawak ng mga bride, nakita nyo yung mga hawak ng mga bride na flower. Fresh, fresh flower yan. Libre. Mga kababayan. Ah, yan nga po. At naging witness tayo sa kasal ni Kagawad Ed. At isa ito sa pinakamakabuluhang kasal na, na naatinan ko sa buong buhay ko dahil napakaganda ng pagkaka-organize nito. At hindi lamang yan, no? Sa dulo nito, pagkatapos ng Seremonya ng kasal na to, no? Ah, diretso ang mga ikinasal sa P I C C kung saan doon naman ginanap ang reception. Grabe talaga mga idol. At kaming lahat na mga bisita at witness, ninong at ninang ay pinasakay pa sa libreng bus. Ayan, at yan nga nakita nyo dumadaan na, nagmarcha na si Doktora Mayora Honey Lacuna kasama ang ating Vice Mayor Yul Servo. Ayan, para umpisa na ang seremonya ng pagkakasal. At hindi lamang yan mga kabarangay ha, mga idol. Pag, bago sila pumunta rito ay nanggaling naman sila ng katedral at meron din pala silang kasalang bayan naman din sa simbahan. Ayan. Kaya napakagandang proyekto ito at mabuhay ka, Doktora Mayora Honey Lacuna. Maraming maraming salamat sa iyong kabaitan, kabanalan at pagbibigay ng importansya sa sakramento ng kasal. Mabuhay ang Maynila sa pamamagitan ni Doktora Mayora Honey Lacuna. Yahoo! At syempre, shout out sa inyong lahat at congratulations sa mga bagong kasal, lalong-lalo na sa ating Kagawad Ed Foronda at sa kanyang may bahay. Babu! Nood tayo mo.
Kung gayon, sabay po ninyo itong bigkasin. Okay? Kami ay tinatanggap ang isa't isa bilang mag-asawa at ibinibigay ang sarili sa bawat isa, panghahawakan at paninindigan ang pagiging isang dibdib mula sa araw na ito, sa hirap man o ginhawa, sa ligaya at dusa, sa karamdaman man o sa kalusugan, pakamamahalin at pakahahalagahan ang isa't isa at tanging kamatayan lamang ang makapaghihiwalay sa amin. Ito ang aming taimtim na pangako at pagtaya. Sa panahon ng inyong pagsasama, ang inyong mga ugat ay lumago sa isa't isa at ang inyong mga nakaraan, kasalukuyan at hinaharap ay pagkakaugnay magpakailanman. Ngayon, narito tayo upang ipagdiwang ang pangako at Na ito, habang sama-sama tayong tumitingin at umaasa sa isang magandang hinaharap ng mga magpapakasal ngayon. Maaari bang hilingin ang mga ninong at ninang na tumayo? Maging ang ating mga panauhin, lalo na kayong napili upang kumatawan sa mga pamilya at kaibigan na nagdala sa mga ikinakasal sa puntong ito ng kanilang buhay. Bunsod ng kanilang pagmamahal at paggalang sa inyo, pinili nila kayo makasama nila sa kanilang bagong buhay bilang mag-asawa. Mangyari lamang pong patibayin ang inyong suporta para sa kanilang kasal sa pamamagitan ng pagtugon ipinapangako namin sa mga susunod na talata. Ipinapangako niyo bang iaalay ninyo ang inyong pagmamahal, patnubay at suporta? Pagtitibayin niyo ba ang inyong patuloy na pagtakay sa kanila habang sila ay magkasama?
Opo, ipinapangako.
Ipinapangako namin. Sa mga oras ng kaguluhan at di pagkakaunawaan, maipapangako niyo ba na ibibigay niyo sa kanila ang pinakamatalino ninyong payo at ang buong pagmamalasakit na paalala? Sa mga oras ba ng kagalakan ay makikiisa kayo sa kanilang pagdiriwang ng naglalayo pagsiklahin lalo ang kanilang pagsasama, mga ninong at ninang? Manatili po kayo nakatayo para sa paninindigan ng iba pa nating mga kasamahan dito. Ang pagmamahalan ng mga ikinakasal ay punong-puno at makahulugan. Ang kanilang pag-ibig ay mapagkukunan ng lakas kung saan maaari silang magsilbing biyaya hindi lamang sa isa't isa, kundi pati na rin sa mga nakapaligid sa kanila. Kaya sa mga taong kasama nila ngayon dito, na nakikiisa sa kasalang ito, kayo man ay mayroong responsibilidad na makikibahagi sa pagtataguyod ng kanilang relasyon bilang mag-asawa. Kung naniniwala kayo sa kanilang pagmamahalan, ang singsing na ito, tanda ng aking tapat at wagas na pag-ibig, kasabay ang pangako, kailanman ay hindi kita pagtataksilan. Mula sa araw na ito Hanggang magpakailanman. Mga babae, pakisagot, tinatanggap. Pakisuot na po ang singsing. Mga babae naman, pakikuha po ang singsing na isusuot niyo sa inyong kamay at sumunod sa aking sasabihin. Pakibanggit po ang pangalan ng inyong magiging asawa. Isuot mo ang singsing na ito. Tanda ng aking tapat at wagas na pag-ibig. Kasabay ang pangako, kailanman ay hindi kita pagtataksilan mula sa araw na ito hanggang magpakailanman. Tinatanggap ko. Mga lalaki, tinatanggap ko. Pakisuot na po ang singsing. Ang konstitusyon at mga batas ng Pilipinas bilang punong lungsod at tagapagpaganap ng kasalang ito, karangalan ko pong ipahayag sa inyong lahat na kayo po ay ganap na mag-asawa. Palakpakan natin. Magharap na tayo. At ano pa ba? Meron na kailangan? Hawak kamay po. Gusto ko pong makita na sa kauna-unahang pagkakataon bilang mag-asawa ay ibigay na ninyo sa isa't isa ang inyong pinakamatamis at pinakamatagal na halik sa isa't isa. Ready? One, two, three. Ba? Ba?
At yan nga po, no?
Muli, binabati po namin kayo ni Vice Mayor Jun Sermoneto.
Kasalang
Congratulations sa inyo lahat and best wishes. Mga kaibigan at pamilya, harap po kayo sa
Ayan po ang isa sa mga proyekto ng Magnificent, Magnificent Manila. Ito ang kanilang lechon peg. Isa-isa yan, lechon peg na yan. Diba? Kita yan. Diba? Tsaka dito sa yan. At dire-diretso na yan, hanggang dulo na yan, papunta na natin sa P I C C. Kaya congratulations din sa aming kagawad. Lalo na po napakasipag na kagawad, kagawad Edwin Owan sa kanyang trabaho. Congratulations. Pagkatapos natin ito, dire-diretso kami sa P I C C at sasakay kami ng bus.
Puno ng pagmamahal ang araw na ito. Isa sa pinakamagandang bagay na makukuha natin ay ang uh, magiging uh, kapartner natin sa ating buong buhay. O, tignan mo yung kapartner mo! Ayan. When was the last time that you danced with her? <laughs> Wow! Ito po ang pangmalawakang couples dance for the afternoon. Sabay-sabay magkikiss in three, two, one! Palakpakan naman po natin. Maraming maraming salamat po. Congratulations! Kayo po ay nanalo ng honeymoon package, Mister and Missus Lovely and Reynaldo Kapokian. Kapokian or Kapokian? Reynaldo and Lovely Kapokian. Congratulations! Kapokian! Congratulations!
Kasalang Batang Bayan twenty twenty-four.
Wow.